Hi mga kalawit! Ngayon po ay nandito po kami sa palengke, mga kalawit. Kami po ay may bibilhin, mga kalawit, at si Super Limot po ay bibili daw po siya ng tsinelas. Okay, syempre mga kalawit, kailangan na po natin pumunta sa bilihan po ng tsinelas. Let's go! Tara, tayo po ay tutuloy-tuloy na naman mga kalawit, no? Naglalasik na naman ako ng kabubuhan ngayon. Kabubuhan ngayon mga kalawit. Okay, ito ang ano natin ngayon content ay mamapopoto mga kalawit. Siyempre mga kalawit, hindi pwedeng paputol-putol ang gagawin natin mga kalawit, no? Oops, kikidaan po. Yun mga kalawit. Andito po ako ngayon sa prutasan, pero iba yung bibilhin ko mga kalawit. Oh my gosh! Nakakahiya mga kalawit, no? Hi po, siyempre po. <laughs> So, andito na po tayo mga kalawit. Ang bilihan po natin ng tsinelas ay andito po. Siyempre, dapat nandun po tayo mga kalawit, no? Also, nag-vlog mo. Sige po. Hi mga kalawit, masama daw po sila sa ating vlog. Ang pupogi po nila mga kalawit. Talagang hindi katanggi-tanggi ang gwapo nila. So, andito na tayo mga kalawit, no? Mamimili kami ng tsinelas ni Super Limot. Gusto ko sana isali si Super Limot kaso nahihiya lang siya mga kalawit. Pero okay lang yun mga kalawit na talagang iano ko siya, mamaya siya naman ang ga-content. Charing! At magpagupit pa daw po siya mamaya mga kalawit. So yun, malapit na po talaga ako sa, andito pala bilihan ng tsinelas. Diyos ko po, nandini pala ang bilihan ng tsinelas sa kakalawit. Hi ate! <laughs> Ha? Ako yung nagpapaganda na talaga ngayon ate. Ako ay ano medyo mga, hindi na po ako manglilimos ngayon. <laughs> So yun, let's go mga kalawit. Po? Boy Lawit TV po. Boy Lawit TV. Boy Lawit TV, opo. Sige, pakiano na lang po ako. Thank you po. So yun mga kalawit, let's go! Kailangan natin.
No, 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 no.
Kailangan natin.
No, no, no.
Sarap. Ang sarap ko talaga mga kalawit. Yan ang ligat ko na talaga today. Okay, so yun mga kalawit. May hanapin tayo mga kalawit, no? Let's go, dear. <laughs> So yun mga kalawit, mamaya po ate. <laughs> Asan banda yon? Yung ano, abilhin mo? Alika, tignan natin. At tignan ko po muna yung abilhin ni Super Limot. Siyempre, asamahan ko po siya kung ano yung hilig niya. Ay, mapasandal pa niyan. Ano ba yung gusto mo? Magkano kaya yan? <laughs> Butang glass. Ayun.
Doon? Sige, tara daw. Tara, tignan natin. Opo, para sa kanya po.
Ay, ganito lang. Oh. Pwede man din ito eh.
Ah, magkano po yan?
Dito, 220 lang.
220, oh my gosh.
Anong sukat mo, be?
Magkano yung budget mo?
7, malaki. Ito na lang, be.
<laughs> Eh, ano mo sa kanya, magkano yung budget mo?
Yan, ano na lang sa'yo. 250 yan, di 200 na lang sa'yo.
Kaya?
May kulang. Hindi, magkano yung pinadala ni ate?
Paano yung pagpagupit mo?
Ang galing.
Oo.
Ay, ah.
<laughs> Patay.
May ano ka dyan?
Ha?
Meron ka?
Mayroon.
Pautangin mo muna naman.
Ano? Gora?
Kasya yan sa kanya. Pautangin mo muna siya.
Sige po. So, yun mga kalawit, yan ba ang gusto mo?
Yan na yung ano eh.
Meron pa iba.
Meron pa iba?
Ito.
Aga, may ano pa ba daw po iba?
Ito. Maganda rin to.
So, yun mga kalawit, no, nagsusukat na po si Super Limot. Chiyang!
Sukat ha? Sukat.
Hubarin mo muna ang ano mo, shoes. Para hindi tayo magkamali. Sayang ang datong. <laughs>
Gusto mo ito oh. Maganda rin to.
Maganda talaga yan. Kaya mo loob niya. May pocket sa loob.
Ah.
Yan. Sakto lang sa'yo.
Ha? Yan?
Oo, sakto lang.
Sige. So yun mga kalawit, may napili na po si Super Limot na kanyang ano, slippers. Charing, ang dami baga. Slipper lang. <laughs> So yun. Ah, talaga may napili na po siya, no, ipate. Okay. Aha. Ano, Super Limot. So yun, thank you po ate sa pag-ano ate ha. Maraming salamat din po. Nakapag-discount po tayo. Magkano nga pong na-discount namin ate?
50.
50. Wow! In fairness. Thank you ate. Ah, ate, pakiano lang po sa YouTube channel ko at Facebook page, Boy Lawit TV po. Thank you po. So tara kalawit. Let's go. Tapos, so yun mga kalawit na tayo po ay pupunta na po sa pagupitan mga kalawit. Kasi nabili na po namin ni Super Limot ang gusto niyang bilhin. Charing. So yun, tara mga kalawit at baka tayo gabihin na naman mga kalawit. Nako, ang dami pa naman gustong magkatikim ng maliligat na katulad ko mga kalawit, no? Pinapawisan na po ang singit ko. Ah, charing! Tara dito muna mga kalawit. Kailangan ko po ulit dumaan din mga kalawit. Also, irarampa ko na naman ang aking napakagandang beauty. Siyempre, hindi dapat nagpapahuli ang magagandang nilalang. Ay! Ha?
Ay po, ako po to. Babae na ako ngayon.
Babae ka na.
Yes! <laughs> Isinumpa ko ng pagiging lalaki. Ayaw ko na talaga maging lalaki. Nakaka-stress. Dapat ako nang problemahin ng lalaki ngayon. Ay, pag tinutupak ako, lalaki nang mag-a-adjust, hindi ako. Charing! So, andito na po ako sa maraming tao. Ay, medyo nakakahiya, pero carry lang. Maganda kasi ako, I'm sure. <laughs> Naliligat ba? Oh, so yun mga kalawit, na tayo po ay maparini na sa aking ano, sasakyan. Ano ba ang sasakyan ko? Ferrari? Ay, hindi pa. Ay, abate. Hindi pa ako naka-Ferrari mga kalawit na dahil, ay, kakasimula ko pa lang. Pero magiging ano po yan, totoo mga kalawit. So, andito na po mga kalawit. Unti-unti na po tayong rumarampa sa nakakahiyang gawain ko. Charing! Kapuhangan baga rin ginagawa ko nga rin mga kalawit. So, yun mga kalawit, unti-unti na natin ha. Saan kaya magpapagupit si ano, Super Limot? Aha. Si Super Limot mga kalawit na medyo nahihiya pa po siyang sumali sa content ko, no? Pero mamaya po, pipilitin ko po siyang sumali. So, yun nga mga kalawit, kami po ay magbabalik na talaga sa aming dinaanan kanina. Dito yon. Let's kikidaan po. So, yun mga kalawit, no? Ay, bading na talaga ako. Sure na to. Talagang ibibigay ko ng kabadingan ko. Excuse po. Ano, dito na tayo mga kalawit.
So yun mga kalawit, yung mga oras na yan mga kalawit ay ako po ay naghahanap pala ng ukay-ukay mga kalawit. Siyempre mga kalawit, gusto ko po bumili ng sandal mga kalawit para may magamit po ako ng pang-araw-araw mga kalawit. So dyan po mga kalawit, may nakita na po tayong mga ano dyan, ukay-ukay, kaso parang may problema mga kalawit, no? Parang wala akong nakikitang sandal dyan mga kalawit. Pero okay lang mga kalawit, tignan muna natin yung ano nila, no? Mga damit ay pangbata po yung nakita ko mga kalawit. So yun nga mga kalawit, tsaka may pantalon din po sila dyan mga kalawit. At yan mga kalawit, wala po akong nakitang yung ano po, sandal. Kaya lilipat po tayo ng ibang ano, ukay-ukay mga kalawit. Sana po ay makakita po tayo ng ukay-ukay po na may sandal. Para naman po ang inyong kalawit ay may maisuot po na pang ano, araw-araw niya nga suotin po. So yun, konting lakad lang mga kalawit at baka may makita po ako dyan banda mga kalawit. Talagang minumuni-muni ko po yung areang yan mga kalawit hanggat makakita po ako ng ukay-ukay po talaga. So yun, may nakita na po ako mga kalawit. At sige, tignan po natin mga kalawit kung may ukay-ukay ba dito na sandal. So yun, puro rubber shoes. Okay muna, ako po ay gatanong sa ano po, may-ari kung may sandal ba talaga dyan.
Oops, yun lang mga kalawit, sayang. Wala daw po silang sandal at puro lang po rubber shoes. Okay, malabas na po ako mga kalawit at syempre, may nagpa-shoutout po dyan mga kalawit. So yun, shoutout nga pala sa poging nakapula. Shoutout sa iyo, Pogi. Sige, goodbye. At yan mga kalawit, lakad pa po dyan. At yun lang mga kalawit. Babush muna dyan saglit. Yun, naglakad pa pala ako dyan saglit mga kalawit, no? Mamaya na yung babush mga kalawit. Talagang may pahabol pa dyan mga kalawit, no? Yung ano, kasama ko dyan sa trabaho, talagang maano rin siya sa ano ko mga kalawit. So yun mga kalawit, gapa shoutout nga po pala si Kuya Tali. Siya nga po pala ay kasama ko sa trabaho mga kalawit. Shoutout sa iyo Kuya Tali. Lagi pong mag-iingat sa trabaho.